Hi guys, gusto ko lang magpuri sa Diyos kasi meron akong isang video na parang nag-viral siya. Parang 2 days pa lang nasa 16,000 views na sa TikTok. And I praise God dahil talagang may natututunan naman sila, nalalaman nila yung katotohanan mula sa salita ng Diyos. Merong mga marami na nagustuhan nila, na may natutunan sila, nagpapasalamat sila. Pero sabi ko nga, to God all the glory and praise and honor. So, pero may iilan naman na siguro mabibilang mo isa, dalawa, ganyan, na parang they don't accept word of God, they don't accept the truth, ganyan. Mag-a-accuse pa sila ng masama sa'yo. What my point here? Ang gusto ko lang malaman nyo na not all people, especially yung mga unbelievers, ay makikinig sa salita ng Diyos. Kasi iniisip nila tao lang din naman eh. Akala nila galing sa akin. Kasi nga wala silang idea tungkol sa Bible. Pero ang nakakalungkot is, merong iba, may paisa-isa. Kahit Christian sila, they need to learn. They need to learn more. Masakit sa kanilang tanggapin ang salita ng Diyos. For example, yung forgiveness, kailangan talaga mag-forgive. Kasi hindi tayo papatawarin ng ating Ama na nasa langit kung hindi tayo nagpo-forgive. And huwag tayong magdwell sa past. Oo. Sabi nga pa ng Panginoon, tingnan natin yung magandang plano niya, huwag yung past. Hindi ko naman sinasabi na perfect ako kasi unang-una, I'm a new Christian, 1 year pa lang ako in Christianity. As a born-again Christian, I'm still learning. God is teaching me a lesson each day. And sa mga binabahagi kong katotohanan na may connection sa salita ng Diyos or may kinalaman sa pagwawasto ng ugali ng tao, ng aking kapwa, dun sa mga akala nyo para sa inyo yun or para talaga sa inyo yun, huwag naman kayong magagalit kasi it is something na kailangan nyong baguhin. Magagalit kayo sa akin, maiinis kayo sa akin, I understand, pero sana ma-realize nyo kung ano yung mali. Kasi unang-una nga po, ang salita ng Diyos ay para itama tayo, para sanayin tayo sa pamumuhay ng matuwid. At in the first place, alam naman natin kung meron tayong ginagawang mali, di ba? So, kapag talaga ikaw ay Christian na, you're a follower of Jesus Christ, talagang ano, you're a different person. You're not the version of your past na. So, I believe, hindi man lahat ng mga makapanood sa video ko, darating din sa point na meron at merong tao na kagaya ko, babaguhin ng Diyos, na they are a new creation na. For now, mananaig muna sa inyo yung pagmamataas sa salita ng Diyos, yung parang pangma-mock nyo, pagtatawa nyo sa salita ng Diyos, sa weirdo, ganyan, palagi na lang word of God. Don't you know na even though you're a Christian, it's our assignment to share the word of God. Ikaw, anong ginagawa mo bilang isang Christian? Nag-share ka ba ng gospel? Nag-share ka ba ng word of God? Baka naman ang sinishare mo lang yung masarap lang sa tenga. Ang gusto kasi ng tao yung dinuduyan sila sa kasinungalingan eh. Ang gusto nila yung masarap lang sa tenga. Ayaw nila ng pagwawasto.
At kung magbabasa kayo ng Biblia, kahit ikaw ay follower na ni Jesus Christ, paulit at paulit-ulit ka na makakaramdam na mapapahiya ka kasi hindi talaga perfect yung tao. We always learn. At importante po yung pagiging humble. Yan po ang kailangan nyong matutunan, maging humble. Acknowledge that you are a sinner and you needed a savior. Kasi kung patuloy ka magmamataas sa salita ng Diyos, paano ka maliligtas? Alam mo, maswerte yung mga tao na ina-acknowledge nila na sila ay makasalanan at willing magpabago sa Diyos. Sana ganyan ang lahat ng tao.